So ayan guys, ang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Boknoy Palaboy T V. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Calauan, Laguna. Di isa sa may pinakamalaking higanting pinya dito sa lalawigan ng Laguna. At syempre, isa rin sa may pinakamatamis na taniman ng pinya dito sa bayan, sa lalawigan ng Laguna. So ayan mga kapadyak, mga viewers, pupuntahan natin ngayon ang The Legendary may limampung dekada na na, na Goto Batangas ng Calauan. Ayan. Tinagurian dito sa Calauan na Laga-Laga. Ayan, may limang dekada na na talaga namang tinatangkilik dito sa loob ng palengke ng Calauan, Laguna. Kaya mga kapadyak, mga ka-viewers, mga kaboknoy Palaboy, mga kapod lovers, tara na sa Calauan, Laguna. So ayan guys, nandito tayo sa bahay pamahalaan ng Calauan, Laguna. So ayan, may pupuntahan tayo na matagal ng kainan dito sa loob ng palengke sa bayan ng Calauan. Tara na!
Ako, ako si Chimi Liena. twelve years old pa lang po, ako'y suki na dito. Sa nanay niya pa lang, kumakain na po ako ng laga-laga. Ay sadya naman pagkasarap naman po. Oh.
Ayan, isang mapagpalang umaga, ma'am. At pinaunlakan niyo po si Boknoy Palaboy T V. Yun!
Ako po si Marlene Pahadan, uh, Marlene Sigoto House dito sa Calauan, Laguna. Uh, bali, sa lahi na lang po ito. Sa nanay ko pa po ito. Over, kung, uh, mga fifty years na po itong Goto House na ito, salin lahi na po sa akin ng kanyang anak. Maraming salamat po. Kapag paaral ng mga anak, lahat po sila ay tapos sa kanilang pag-aaral. Pero ngayon po sila ay na, mga nasa ibang bansa na. Maraming salamat.
Yan, opo. Isang mapagpalang umaga mula kay Boknoy Palaboy T V.
Lang sa palengke, pinupuntahan naman kami dito, dinadayo din kami.
Opo. The legendary, no po, talagang nung namimili pa po yung ah, nanay ko, nasama ako dito, lalo't Kalabaw.
Oh.
Ayan, dito po kasi yung mas mura sa Calauan.
Tsaka mura, ako yung pinakamurang ano, magtitinda dito, halos sila lahat.
Oo nga po.
Mura na, marami pa.
Ayan. So ayan guys, titikman na natin ang masarap na ah, Gotong Batangas o tawag dito ay Laga-Laga sa Calauan, Laguna. Ito yung the legendary, almost fifty years na. Ito yung ah, halos kauna-unahan dito sa Calauan, Laguna. Hindi kasi napapansin kasi sa loob ng palengke. Pero sabi nga ni nanay, ay talaga namang salin lahi pa ng kanyang nanay ang kanilang ah, timpla ng kanilang masarap na Gotong Batangas at Laga-Laga dito sa Laguna. So ayan, tikman na natin mga kapadyak, mga ka-viewers, mga ka-food lovers. Ang masarap at talaga namang solid na solid at napakadaming portion talaga na itong kanilang ah, Laga-Laga at Gotong Batangas. Solid. Oh, napakadaming portion. Ito, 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 pinakaunang galaga rito. Panalo, solid, solid. The best. So ang location po natin ay uh, Calauan Public Market. So ayan, dahil dito nakakabili talaga ng uh, murang kalabaw, baka, ayan, at yung mga iba't ibang klase ng laman loob ng kalabaw, baka, ayan, ginagamit sa Gotong Batangas. Solid. Hmm. Ang makakain nito, good, para sa ano ko, good for three. Ang dami ng uh, halagang seventy pesos. Solid.